Sa isang nakakagulat na balita, ang China na pinakamakapangyarihang bansa sa Asya ay hindi nag-atubiling magpadala ng mga advanced missiles sa kanilang matagal nang kaalyadong Pakistani. Isang hakbang na tila naglagay ng panggatong sa isang apoy na nagbabanta hindi lang sa kanilang mga bansa kundi sa buong mundo, lalo na kung gagamitin nila ang kanilang mga nuclear weapons, isang sigaw na nagpapakita ng kanilang pagpapalakas ng lakas, hindi para sa kapayapaan, kundi para sa isang delubyong digmaan na malapit nang lumiyab at magbunsod ng matinding kaguluhan sa rehiyon. Pero bago po tayo magsimula, baka pwede pong paki-like ang videong ito dahil malaking tulong na po ito sa katulad naming content creator. Ang kilos ng China ay tila isang palihim na bulong sa tenga ng kaguluhan na nagsasabing lumaban ka, hindi ka nag-iisa. At sa bawat missile na dumating sa Pakistan ay tila isang binhi ng karahasan ang itinanim na hindi lang nagpapakita ng suporta kundi nagtutulak pa sa isang mas malawak na sagupaan na maaring kumalat sa buong Asya. Ayon sa mga ulat, ang China ay nagpadala ng PL-15 long-range air-to-air missiles sa Pakistan nitong nakalipas na mga araw. Ang mga missiles na ito ay idinisenyo upang gamitin sa mga JF-17 fighter jets ng Pakistan na bahagi ng kanilang Air Force para patibayin pa ang kanilang hukbong panghimpapawid. Ang PL-15 ay hindi pangkaraniwang missile. Isa itong sandata na kayang sumira sa mga target mula sa napakalayong distansya. Kaya nitong abutin ang mahigit sa 200 kilometro na nagbibigay ng malaking bentahe sa mga Pakistani sa larangan ng air combat at nagdulot ng pagbabanta hindi lang sa mga eroplano ng India, kundi pati na rin sa kanilang kalayaang makagalaw sa himpapawid. Isipin mong bigla na lang tumanggap ng ganitong uri ng armas ang isang bansang gaya ng Pakistan, para itong isang dagat ng langis na binuhusan ng gasolina habang hawak ng China ang posporo. Sa kilos na ito, hindi lang basta tumulong ang Beijing, para silang naglagay ng kahoy sa gitna ng apoy, sinadyang painitin pa ang tensyon upang tuluyang sumiklab ang isang nakakakilabot na tunggalian. Hindi ito simpleng alyansa, hindi ito ordinaryong tulong, ito ay isang estratehikong pagpupuwesto ng kapangyarihan, isang hakbang na nagpapahiwatig ng intensyon ng Beijing na palalimin ang impluwensya nito sa rehiyon at upang ipakita sa mundo na ang mga Tsino ay hindi na lamang nanonood sa tabi. Pero bakit nga ba hindi nagdalawang isip ang Beijing na magbigay ng mga missile sa Pakistan? Ang sagot ay hindi lang basta simpleng koalisyon, ito ay bahagi ng mas malawak na plano, mas matagal ng laro ng kapangyarihan. Isa sa mga malalaking senaryo na ngayon ay pinagmamasdan ng buong mundo ay ang posibilidad na samantalahin ni Pangulong Xi Jinping ang lumalalang sigalot sa pagitan ng India at Pakistan upang itulak ang sarili nilang agenda.
Ang malaking tanong, eh ano naman yon? Ang muling pag-angkin sa mga teritoryong matagal na nilang sinasabing sa kanila. Isa na rito ang Arunachal Pradesh, isang lugar sa hilagang silangang bahagi ng India na itinuturing ng China bilang South Tibet. Sa mga opisyal na mapa ng Beijing, hindi ito bahagi ng India, bahagi raw ito ng kanilang lupain at ikinikibit balikat nila ang anumang kasunduan o protesta mula sa New Delhi. At dito napapasok ang tinatawag na strategic distraction. Habang abala ang India sa isang posibleng digmaan laban sa Pakistan, at habang ang kanilang atensyon at puwersang militar ay nakatuon sa kanlurang hangganan, may malaking tsansa na biglang kumilos ang mga Chino sa silangan. Maaring pasukin, kontrolin o buwagin ang kasalukuyang status quo sa Arunachal Pradesh, isang teritoryong matagal ng bahagi ng tensyon sa pagitan ng dalawang higanteng bansa sa Asya. Sa madaling salita, habang ang apoy ay lumiliyab na sa pagitan ng Pakistan at India, may ibang kamay na tahimik na naglalagay ng mga bomba sa likod ng hukbong Pakistani upang sa oras na sumiklab ang matinding bakbakan, may sapat silang lakas para lumaban. Pero habang ang mata ng mundo ay nakatuon sa tensyon sa Kashmir, kasabay nito ang mapanlinlang na pagmaniobra ng mga Chino sa mga lupain ng mga Indiano, kung saan ang bawat pulgada ng galaw ay tila paghahanda sa isang tahimik, ngunit tiyak na pananakop. Hindi lang ito simpleng suportang militar. Ito ay taktikal, sinadya at may mas malalim na layunin. Ang tanong ngayon, makikita ba ito ng India bago pa mahuli ang lahat? O baka naman sa gitna ng putukan sa kanluran, habang ang kanilang mga sundalo ay nakatutok sa hangganan ng Pakistan, ay tuluyan na silang mabibigla? Sapagkat habang nakapokus ang mga mata ng mundo sa isang direksyon, may isa pang kalaban, tahimik, matyaga at determinado na palihim ng kumikilos sa likod ng eksena. Paano kung sa mga burol ng Arunachal Pradesh ay nagsisimula ng kumupas ang kulay ng watawat ng India at ang pulang bandila ng China ay marahan ng itinataas bilang simbolo ng isang tahimik na pananakop? Ang ganitong senaryo ay hindi kathang-isip. Noong 2020 sa Galwan Valley, nasaksihan mismo ng mundo ang mabangis na banggaan ng dalawang pinakamalalaking hukbo sa Asya. At mula noon, hindi na bumitaw ang Beijing sa kanilang ambisyon, kung saan daan-daang sundalo ang nagbuno, hindi sa baril kundi sa metal rods at bato. Ngunit ang mensahe ay malinaw na ang sigalot ay buhay pa at handa silang lumaban anumang oras. At ngayong 2025, habang pinapainit ng Beijing ang tensyon sa pagitan ng India at Pakistan, may malakas na bulong sa larangan ng geopolitika ang biglang lumutang at ito ang pagkakataon ng China, isang perfect storm, isang distraction na maaaring samantalahin ng isang sakim na bansa.
Kapag hindi ito nakita ng New Delhi at hindi agad nila pinagtibay ang kanilang hukbo sa silangang harapan, maaaring hindi na sila gumising sa tensyon. Maaaring magising na lang sila sa katotohanang nasa loob na ng kanilang teritoryo ang mga sundalong Chino. Kaya ngayon pa lang, bago pa man tuluyang magliyab ang mitsa ng isang posibleng panibagong pandaigdigang dilubyo, naamoy na ni Pangulong Donald Trump ang mabagsik na usok ng tensyon, isang usok na hindi nagmumula sa isang bansa lamang, kundi mula sa masalimuot na ugnayan ng tatlong estado, ang India, Pakistan at China. Habang abala ang karamihan sa mundo sa mga panloob nilang problema, si Trump na kilala sa kanyang estilo na laging pauna, ay tila nakita na ang kabuuang larawan. Nabasa niya ang taktika ng Beijing, isang mapanganib at estratehikong galaw na tila isinulat na sa mga pader ng kasaysayan, na ang pagbibigay ng missile ng China sa Pakistan, ang mga lihim na kasunduan at ang unti-unting pagpapalakas ng presensya sa paligid ng India, lahat ng ito ay hindi simpleng diplomatic gesture, ito ay banta, isang paunang yugto sa mas malaking plano. At alam ni Trump na kapag nagpatuloy ito, maaaring mabago ang takbo ng buong mundo. Kaya't hindi na siya naghintay pa, sinimulan niyang ipagkasundo ang dalawang mortal na magkaaway dahil batid niyang kung sila'y patuloy na mag-aaway, ay para na rin nilang binuksan ang pintuan para sa Beijing na walang ibang inatupag kundi ang mangangkin ng mga lupain sa mga kalapit nitong bansa. Para kay Trump, ang hindi pagkakaunawaan ng dalawang ito ay parang isang basang kahoy sa ilalim ng araw, kaunting init lang, puputok na sa apoy. At kapag sumabog ang digmaang iyon, hindi lang ito magiging lokal, hindi lang ito magiging panrehiyon dahil madadamay ang iba pang mga kaalyadong bansa. At posibleng ito ang magiging bagong yugto ng Cold War. Ngunit sa pagkakataong ito, hindi na lamang ideolohiya ang nasa gitna ng tunggalian, kundi mismong mga teritoryo, mga sandatang nuklear at ang kapalaran ng milyon-milyong buhay. Isa sa mga kinatatakutang senaryo ni Donald Trump ay ang tinatawag na two-front crisis, isang sitwasyong habang abala ang India sa pakikipaglaban sa Pakistan sa kanlurang hangganan, ay bigla namang kikilos ang China mula sa silangan sa direksyon ng Arunachal Pradesh. At bilang kaalyado ng India, hindi rin papayag ang Estados Unidos na hayaang salakayin ni Pangulong Xi Jinping ang kanilang kaibigan at katuwang. Sa ganitong senaryo, malamang na haharangin ng Amerika ang anumang tangkang paglusob ng China na maaaring humantong sa isang malawakang bakbakan na hindi na lamang limitado sa rehiyon, kundi posibleng sumiklab sa antas pandaigdig. Dahil kapag nakuha na ng mga Chino ang mga lupaing iyon, hindi na ito basta-bastang mababawi sapagkat ipagtatanggol nila ito kahit buhay pa ng tao ang maging kapalit.
Ikaw, ano ang masasabi mo sa malupit na plano ng China na ang pagbibigay ng mga missile ng Beijing sa Pakistan ay hindi basta simpleng tulong militar? Ito'y posibleng bahagi ng isang mas malawak at mas mapanganib na estratehiya. Isang estratehiyang sinadyang painitin ang tensyon sa pagitan ng dalawang bansa upang sa oras na sumiklab ang isang matinding digmaan sa kanlurang hangganan ay posibleng biglang kumilos ang China sa silangan para tuluyang agawin ang Arunachal Pradesh. E-comment mo yan sa ibaba at babasahin natin yan isa-isa. Hanggang dito na lamang po. Maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.